Pinangkarerang motor na X R M, tumirik at ito, rescue na lang po natin dahil ito po ang naging problema. Bigla na lang pong nag-stack up po, ito po oh, ayaw nang matapakan ang kickstarter.
Ito, ayaw talaga oh. Ako, talagang nag-stack up na. Ang i-apply po natin ditong diskarte para maayos ayon pong hindi magastos dahil marami pong diskarte sa pag-aayos ng makina. Meron po yung magastos at hindi magastos. Bale, ang unang i-check up po natin dito ay yung pong kanyang langis dahil nga tumirik po sa karerahan.
Dahil kapag po nakita natin dito na naubusan ng langis kaya tumirik, nako sigurado magastos na. Pero ito po, ang nakita natin, meron pong konting langis, mayroon pong pag-asa, hindi po kayo gagastos ng malaki kapag ganito. Ang unang gagawin lamang po para po hindi po mabiyak kagad ang makina ay baklasin lamang po ang kanyang cover para matanggal po yung cover ng kanyang magneto.
Baliktarin lamang po natin itong uh, motorsiklo na dahil medyo madilim dito. Against the light para malinaw po kapag uh, mapanood ninyo.
Cover lamang po ng magneto ang unang babaklasin ninyo kapag ganito pong senaryo. Huwag ninyong ipabiyak kaagad dahil gagastos po talaga kayo ng malaki kapag ganong diskarte. At eto na po, o yan, hindi po tayo nagkamali sa ating hinala. Talagang ayaw nang, uh, halos ayaw nang matanggal itong kanyang uh, cover. Talagang pumakat po yung magneto dito sa kanyang cover kaya hindi matapakan yung kick uh, starter. Ang mga turo po natin dito ay wala pong itinatagong kahit kusing na sekreto para malinaw po na talagang maintindihan ninyo na hindi kayo malilito. At pwedeng pwede na kayo na mismo ang magbabaklas sa inyong motorsiklo. Ibasin nyo lamang po sa ating mga video. Ayan po, pahirapan po ang pagtanggal. Talagang pumakat talaga yung uh, magneto dito sa kanyang cover. Kahit hindi man kayo mismo ang magbaklas sa inyong motorsiklo, kapag napanood nyo po ang ating mga video ay mabigyan po kayo ng idea para po hindi kayo managa, mataga ng mga mananagang nag-aayos ng motorsiklo. Ayan, lahat ng paraan gawin po natin para lang po matanggal ito. Fast forward lamang po natin para po hindi po masyadong hahaba ang ating video. Ang pinaka-importante lamang po dito ay yung pong punto ng video at uh, kung matanggal po natin ito, tignan natin kung bakit pumakat. Dahil bihirang-bihira lamang po na pumapakat itong uh, cover ng magneto dito sa kanyang magneto, kaya hindi po napapansin ng ibang nag-aayos ng motorsiklo. Nagbiyak kaagad ng makina, eh dito lang pala. Kaya nakapagtataka po kung bakit pumakat ito at makikita natin mismo ngayon kung anong nangyari dito. At eto na, mukhang okay naman. Ay nako, subukan natin ikutin itong kanyang magneto. Ayan, umikot naman. Oh, wala nang problema. Bale, puntahan lamang po natin ang kanyang kickstarter na kanina ay nag-stack up para may pakita sa inyo na wala nang problema. Ito lang po talaga ang naging problema. Para po hindi po kayo malito dahil po step by step po yung mga importante dito para po hindi po kayo talaga malilito. At nakita nyo na mismo, okay na itong kanyang kickstarter, hindi na stack up.
Yung uh, magneto pumakat sa kanyang cover at uh, balikan natin para may pakita sa inyo ano kung bakit pumakat yon.
At ito na po ano, nung tinignan po nating mabuti, meron pong kumalso na ito. Anong klase ito? Kumalso dito sa kanyang stator. Ayan, dito umiikot yung uh, magneto kaya pumakat. Ito, kumapit talaga dito. Tanggalin po natin ng uh, uh, long nose para makita natin kung saan galing to. Imposible naman ito na nakapasok ito dito. Kung ano ba ito? Hmm? Mukhang uh, galba. Yero. Mukhang yero oh. Yan. Oh. Yero oh. Mukhang yero. Oh. Saan naman nanggaling ito? Bakit nakapasok ito? Eh, meron na ngang cover. Walang magic po. Tignan po natin yung kanyang magneto. At ito po, meron pang uh, iilan dito na mukhang uh, yero, ano? Ayan. Ay, ito po. Mm, dahil sa kalumaan ng X R M na ito, mahigit na yata twenty years na ito. Dahil yung X R M one ten po ito. Ayan, oh, nabitak po yung cover ng magneto dito. Yung mga magnet, yung cover ng magnet, nabitak. Dito po galing yung mga ito, itong uh, kumalso sa kanyang stator dito, yung cover ng magnet mismo dito. Ayan, dahil karera nga, di sige, sagad-sagaran, no? Ayan. Bali yan lang ang problema. Bali tanggalin lamang po natin ito at saka natin ibalik yung cover para po pakita sa inyo na aandarin na po natin at okay okay na. Pero kung meron kayong konting uh, budget, mas maganda pong palitan nyo na lamang po ng bagong uh, magneto. Pero pwede pa rin ito na gamitin. Okay lang, okay pa naman. At ito, andarin na po natin. Hop! Nako! Ang problema, ayaw umandar. Sigurado po, narumihan lamang po yung kanyang karburador. Linisan lamang po natin ano. Dahil po nung rinescue po natin ito ay na-stuck pa ito ng mahigit isang buwan dahil marami po tayong kasing inaasikaso ngayon lamang po natin na naasikaso. Kaya panigurado, nag-stack up lamang po yung needle dito sa kanyang karburador. Linisan lang, saka po ibalik. Pakitignan nyo na lamang po sa ibang video natin kung ano ang step by step na paglinis ng karburador dahil masyado nang hahaba ang ating video na to.
Bago natin ibalik itong kanyang cover, ah, syempre subukan po na natin andarin dahil nalinis naman na natin yung kanyang karburador. Wala nang dahilan para hindi aandar dahil na okay naman na, wala nang uh, stock. Hmm. Bale, ganun lamang po ang uh, pag-aayos na hindi magastos. Kung meron po kayong mga naintindihan sa mga ganitong content na tutorial ay uh, pakipindot nyo lang ang dapat nyong pindutin dyan sa baba para po mapansin po ni Boss M, para po ipakita niya po sa ibang manonood. Pero kung ayaw nyo po yung mga ganitong content na tutorial, skip nyo lamang po para po hindi po mapansin ni Meta at hindi niya ipapanood sa mga iba na gustong uh, matuto ng mag-ayos ng ganitong motorsiklo. Yun lamang po. Maraming salamat. Ang iyong lingkod, Boy Bertod.